Magandang araw. Ako po ay magsasalita patungkol sa kaligtasan ng kaluluwa mula sa hatol sa impyerno. Ang iba hindi naniniwala ng impyerno. Ang totoo, papunta doon ang hindi naniniwala ng impyerno. Kasi hatol yon sa mga taong hindi magsisisi ng kanilang mga kasalanan. Ang paraan ng iba sa pamagitan ng sariling mabubuting gawa. Samantala ang sa, sinasabi ng banal na kasulatan ng Biblia na sa pamagitan lang ng pananampalataya, pananampalataya sa Panginoong HesuKristo. Pananampalataya nanggagaling sa puso, hindi nanggagaling sa labi. Dahil hindi tinatanggap ng langit ng Panginoon, tinatanggap ng Panginoon yung uh, pananampalataya o yung pagtawag na sa pamagitan lang ng labi, sa pamagitan lang ng uh, isip. Hindi yung tanggap ng ating Panginoon. Ang kailangan, taos-pusong pananampalataya. Ano ba itong taos-pusong pananampalataya o pananalig kay HesuKristo? Itong mayroong pagsisisi ng kasalanan, may pagtalikod sa kasalanan at mayroong takot, kasali ang takot sa Diyos at kasali ang pagpupuri sa ating Panginoon. Now, hinahambing ditong mga kulto na tayo daw ng mga Baptist, ang ating pananampalataya para daw parehas daw sa pananampalat, panan, paniniwala ni Satanas. Kaya sa Satanas, naniniwala naman yon na may Diyos. Alam niya na ang Diyos ang nag, uh, uh, nag-create sa kanya. Now, ang pananampalataya ng na tinatanggap ng ating Panginoon, yung ulitin ko, yung may pagsisisi ng kasalanan o may pag uh, may pagtalikod sa kasalanan. Uh, at uh, mayroong takot sa Diyos, mayroong pagpupuri sa Panginoon. Ang daming naniniwala, ang daming naniniwala sa Diyos, naniniwala sa Panginoon. Pero walang takot sa Panginoon, walang pagsisisi ng kasalanan, at walang uh, pagpupuri sa Diyos. At yun ang klaseng paniniwala na parehas sa paniniwala sa Satanas. Wala siyang respeto sa Panginoon, wala siyang takot sa Diyos, wala siyang pagpupuri sa Diyos. So ang pananampalataya na tanggap ng ating Panginoon, ang mayroong pagsisisi sa mga kasalanan, mayroong mga pagpupuri sa Panginoon, pagpapasalamat, at mayroong takot sa Diyos. Ang daming mga tao na naniniwala sa ating Panginoon. Uh, nagsasabi, ako'y makadiyos, ako'y naniniwala din, nanampalataya din sa Diyos. Pwede, tayo, pwede, pwede kayo manampalataya sa Diyos, pero wala kayong takot sa Panginoon. Ang dami niyan. Uh, walang takot sa Panginoon, walang respeto sa Panginoon.
Uh, ibig sabihin, walang pagsisisi. Ah, at walang pagpupuri sa ating Panginoon, walang paglilingkod, yun. Ah, dahil hindi, hindi totoong nananampalataya, hindi totoong naniniwala sa ating Panginoon, walang pagpupuri sa Panginoon, walang pagpapasalamat, walang pagsisisi, ah, at ah, walang pagsunod, walang paglilingkod sa ating Panginoon. Now, itong magsasabi na, it mga nagsa, mga nag-iisip ba, nagsasabi na, ah, kailangan ko gumawa. Ah, kaya gumawa. Now, kung sa pamamagitan ng ating sariling mga gawa at sa ating sariling kabutihan ang pagpunta sa langit, i-reject natin ang Panginoon, ang kanyang uh, finished work uh, doon sa krus ng Kalbaryo. Siya ay nagtubos sa atin, kinamatyan tayo, uh, nagpa, nag, nag, uh, um, nagpa, ano yun? <laughs> Nagparanak siya ng kanyang dugo, ng banal na dugo doon sa krus ng Kalbaryo, ang ating Panginoon. Siya ay namatay, nilubong, nilibing at nabuhay muli upang tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ang kanyang requirement lang po ay pananampalataya. Pananampalataya na totoo na base sa salita ng ating Panginoon. Now, ito pa, ang referensya pa nitong sasabi ng iba, sila naniniwala, sila ay nananampalataya, hindi nakabase sa, sa salita ng Diyos ang kanilang paniniwala, ang kanilang pananampalataya. Bale, hinihiwalay ang Panginoon at ang Biblia. Ah, ang dami niyan. So, klarong-klaro yan mga kaibigan, mga kapatid, ang kaibahan ng totoong nananampalataya sa Panginoon ay hindi hiwalay ang pagmamahal sa Diyos at pagmamahal ng salita ng ating Panginoon. Ah, kasi ganito, pag ibase natin sa ating sariling mga gawa, sa ating sariling kabutihan, kabaitan, halimbawa, parang sinasabihan natin, Panginoon, oo, hindi, hindi ako naniniwala doon, hindi ako, ma, hindi ako makakapanalig doon sa ginawa mo doon sa krus. Ah, itong akin, aking sariling mga gawa, itong aking sariling kabutihan, dito ako mananalig, dito ako, dito ako maliligtas. Now, walang kaligtasan ng ganun. Ah, kailangan sa Panginoon. Ah, base sa kanyang kalooban, base sa kanyang ginawa doon sa krus ng Kalbaryo. Ah, sorry po, ah, nagkamali ko kanina, hindi, hindi ko wala hindi ko nakaka hindi ko natandaan kung ang bibigkasin ko dahil hindi ako uh, pure na Tagalog, hindi, hindi ako Tagalog. Um, uh, parang pinipilit ko lang makapag-Tagalog ako upang uh, maunawaan din ng mga hindi nakaka hindi nakakaunawa ng Waray.
Ang dami niyan, mga kaibigan. Sa pamamagitan ng sariling kabutihan, sariling gawa, hindi binabase sa ginawa ng ating Panginoon HesuKristo doon sa krus ng Kalbaryo. Yung kanyang kamatayan, yung pagpadanak ng kanyang mamahalin, ay ang banal na dugo, uh, binabase sa sa mga accomplishment niya. Ang dami niyan, ang dami. Mayroon kang nagawang ganito, mayroon mga taong nagbago dahil sa aking pangangaral, aking, marahil ako kahabagan ng Diyos dahil ako ay uh, mayroon mga taong nabago, ganito. Hindi po, hindi, hindi nababase dyan, mga kapatid. Dahil paging makasarili yan, tinatanggihan ang sakripisyo ng ating Panginoon HesuKristo doon sa krus sa Kalbaryo. Mga kapatid, hindi ganun. Ah, halimbawa ako, nakaka, nakakatiyak ako ng langit dahil ibinabase ko ang aking katiyakan sa mga sinasabi ng salita ng Diyos. Dahil ako'y nagsisi ng aking kasalanan, uh, tinanggap ko ang ating, ating Panginoon HesuKristo bilang tagapagligtas. Ako'y totoong nananampalataya sa Kanya. Uh, ako ay na-convert kasi ang conversion, ang pagiging anak ng Diyos ay one time, one place lang yun. Hindi, hindi long process. One time, one place, pagsisihin mo ngayon, kasalanan mo at uh, sampalatayanan mo ang ating Panginoon HesuKristo, ang kanyang kamatayan doon sa krus, pagka living at pagkabuhay muli, sampalatayan mo lang po, nagmumula sa puso, yan ang makakaligtas sa iyo. Hindi ang iyong mga accomplishment mo, hindi, hindi yun, hindi yun. Anong gawin mo lahat, ipambigay mo lahat ng mga propiedad mo, lahat ng kabutihan, i, i, gawin mo, wala, hindi yun makakaligtas dahil final ang salita ng Diyos na siya lang ang makakaligtas. Si Kristo Jesus lang makakaligtas. Anong, anong requirement sa pamamagitan ng pananampalataya? Pananampalataya, mahirap paniwalaan niya ng iba, mahirap paniwalaan niya ng iba. Pananampalataya na totoo. Ha? Ang daming verses. Uh, John one twelve, but, but as many as received him, to them give he power to become the sons of God, even to them that believe on His name. Ah, si, si, ka, kaninong name? Sa Panginoon HesuKristo, sabi ng ating Panginoon, uh, ako ang buhay, uh, ako ang buhay, katoto- ako ang ang daan, buhay, katotohanan. <laughs> Nakakalimutan ko yung Tagalog. Sa English, ito ko. I am the way, the truth, and the life, sabi ng ating Panginoon. I am the way, the truth, and the life. No man cometh to the Father but by me. Sa pamamagitan lang ng at sa ating ng ating Panginoon. Sa Acts four twelve, there is none other name under heaven given among men whereby we must be saved. Ang Panginoon HesuKristo lang. Sa Acts sixteen thirty-one, Uh, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved sa Old English. John three sixteen, yung tatawag na heart of the Bible. Uh, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Si itong sinong Son? Itong, itong bugtong na anak, si Jesus Christ. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him, believeth in Him. Uh, Old English sa King James Version. That whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Yan. At uh, marami pang verses. Uh, doon din sa John three thirty-six, sa pamamagitan ng pananampalataya. At uh, sa First John chapter, uh, chapter five verse thirteen, nasasabi ng nasasabi ng sinasabi ni Apostle John na siya, siya ay sumulat doon sa mga mga Hudyo na sila ay may buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng pananampalataya. Pananampalataya. Kini-question niya ng iba. Pananampalataya ang punta sa langit. Pananampalataya. Yun kasi ang requirement. Ulitin ko, yung pananampalataya na mayroong pagsisisi ng kasalanan, mayroong galit sa kasalanan, mayroong takot sa Diyos, may pagpupuri sa Kanya, at may pagmamahal sa salita ng ating Panginoon. Yun. Ang daming papunta sa impyerno, mayroong pananiniwala sa Panginoon pero hindi tama. Binabase, binabase lagi sa kanilang sariling gawa, binabase lagi sa kanilang sariling kakayahan. Hindi sa kakayahan, hindi sa doon sa ginawa ng ating Panginoon Jesucristo doon sa krus ng Kalbaryo. Yun ang finished work. Kasi walang pupunta sa langit kung babase natin sa ating sariling mga gawa dahil hindi natin mababayaran ang ating lahat ng ating kasalanan mula sa pagkabata at meron tayong original sin. Ito yung protesta ng isang uh, kulto na wala, wala tayong original sin. Meron tayong original sin, yung namana natin kay Adam, Adam at Eve. Kaya nga walang sino man makakaligtas sa kanyang sarili pag hindi siya totoong manampalataya kay Kristo Jesus. Yun ang requirement kasi. Pananampalataya, makakasiguro ka. Now, itong mga gumagawa, gawa ng gawa, nagpapakabait, nagpapakabait masyado. Walang, walang, walang katiyakan, kaibigan. Walang katiyakan na one hundred percent. Ah, kasi walang espiritu. Pag hindi totoong pananampalataya, walang espiritu ng Diyos. Ang, ang, ang mabibigyan lang ng espiritu ng ating Panginoon ang mayroong totoong pananampalataya na nababase sa salita ng ating Panginoon, nababase sa Biblia. Ah, mayroong pagsisisi, ulitin ko. Mayroong, mayroong galit sa kasalanan, mayroong pag, uh, pagtalikod sa kasalanan, mayroong pagpupuri sa Panginoon, mayroong takot sa Kanya, at hin, hindi hiwalay sa salita ng Diyos ang kanyang pananampalataya. Ang iba kasi gawa-gawa lang kanilang pananampalataya, kaya walang mga katiyakan. Napakadelikado, mga kaibigan, yung mga sasabihin may pananampalataya sa Diyos pero walang katiyakan. Napakadelikado po yan. Hindi yan. Kasi ang gusto ng Diyos, kalooban ng ating Panginoon na habang tayo buhay pa, nandito sa lupa, Tayo makakatiyak, yun ang kalooban ng ating Panginoon. Makakatiyak tayo talaga ng ating patutunguhan sa kabilang buhay, yung langit. Sabi niya, let not your heart be troubled. Believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it, if it were not so, if it were not, if, if, if it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you. Uh, and will come again and receive you unto myself, that where I am, there ye may be also. Promise ng ating Panginoon. At masasabi doon sa uh, Titus one two, in hope of eternal life is God that cannot lie, promised before the world began. Uh, pangako yan ng ating Panginoon. Eh, kaya totoong sumampalataya sa bugtong na anak kay Kristo Jesus, sumampalataya ng totoo sa Kanya, mayroong katiyakan ng langit. Yan ang diferensya, yung mga tao nga na, na, naniniwala sa ating Panginoon, pero hindi nakabasa sa Biblia, hindi nagbabasa ng Biblia, wala, baliwala sa kanilang Bible. Ang dami niya, sasabihin Kristiyano. Ang totoong Kristiyano, mga kaibigan, hindi hiwalay ang kanyang pananampalataya sa Diyos, sa Biblia. We cannot separate Christ and the Bible. Mga kapatid, ako seryoso ako rito kasi ang daming papunta sa impyerno, mga kapatid. Ang dami. Mayroong mga religion, mayroong religion. Ang kanilang binabasa kanilang mayroong religion, mayroong kami religion, original na aming religion. Nakakatiyak ka ba? Mayroon ka bang pinangahawakan na salita ng ating Panginoon? Kung wala, talagang hindi ka pupunta sa langit. Seryoso pa ako nito, mga kaibigan, dahil langit, impyerno ang destinasyon ng tao. Pag hindi ka nakakatiyak ng, ng, ng langit, ay delikado talaga, mga kaibigan. Ang daming disenteng tao, ang daming mga tataas sa pinag-aralan, ang daming mga seryoso sa relihiyon, pero walang katiyakan ng langit, papunta sa impyerno, mga kapatid. Ang ibang pinaglilingkuran, rebultong ibang pinaglilingkuran, iba, sarili na lang pinaglilingkuran nila. Oh, pag hindi tama pananampalataya sa Panginoon, sarili ang pinaglilingkuran at si Satanas ang pinaglilingkuran. Walang katiyakan ng langit, walang kas- walang kasiguruhan. Napakadelikado, mga kaibigan, napakadelikado pag hindi ka nakakatiyak ng langit. Alam naman natin na ang kamatayan dumarating, hindi natin aasahan. Darating biglaan, may iba namamatay, natutulog lang, iba nasa kasahan, hindi sa, sa, sa mga lansangan. Kaya nga, napipirsa ako na ibalita ang ating Panginoon upang mga tao magkaroon ng, ng totoong pananampalataya dahil ang kamatayan ay dumarating, biglaan, minsan. Ah, wala nang pag-asa. Pag nasa impyerno na, wala nang pag-asa, wala na, walang wala nang pag-asa. Pag nasa impyerno na, wala na. Nandito lang sa lupa, habang nabubuhay tayo sa physical body, tayo may pag-asa.